Hola! Tolle lege, tolle lege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay October five, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Luke chapter seventeen, verse five to ten. Noong panahong iyon, sinabi ng mga apostol sa Panginoon, "Dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos." Tumugon ang Panginoon, "Kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa puno ng sikomorong ito, mabunot ka at matanim sa dagat, at tatalima ito sa inyo. Ipalagay natin kay may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, 'Halika at nang makakain ka na'? Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo, 'Ipaghanda mo nga ako ng hapunan, magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko.' Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniuutos sa kanya? Gayun din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniuutos sa inyo, sasabihin ninyo, 'Kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Sunday po sa inyong lahat. Sana ay nakapahinga kayo ngayong Sunday. Naranasan niyo na bang mapagod dahil alam mong ginagawa mo yung tama? Yung tipong you give it all dahil ito yung tama, and yet kung minsan you feel frustrated. Yung tipong nagsisilbi ka naman sa simbahan, tumutulong ka naman sa iba, nagdarasal ka naman. Pero at the end of the day, feeling mo parang walang nangyayari. Kaya minsan napapaisip ka, parang gusto mo na lang sabihin, "Lord, konti pa please. Dagdagan mo naman yung aking pananampalataya."
Yan yung exact feeling ng mga alagad na lumapit kay Jesus na narinig natin sa Ebanghelyo. Ang request nila, hindi naman masama yung request nila eh. Anong request nila? Increase our faith, O Lord. Dagdagan mo po ang aming pananampalataya. Sa Ebanghelyo, tinuruan ni Jesus ang mga alagad tungkol sa pananampalataya at paglilingkod. Kaya sinabi niya na kung meron lamang kayong pananampalataya na kasing laki ng butil ng mustasa, pwede mong sabihin sa sikomorong itong lumipat ka, mabunot ka, at matanim sa dagat, at susundin kayo nito. Anong ibig sabihin dito ni Jesus? Simple lang. Ang ibig sabihin, hindi sa laki ng pananampalataya nakasalalay ang kapangyarihan. It's not with the quantity, but more on the quality of our faith. Ang tunay na pananampalataya ay hindi sinusukat sa dami ng ating ginagawa. Kung hindi, ano ba ang puso natin sa likod ng ating mga ginagawa? Halimbawa, alam niyo po, ngayong week na ito, sa totoo lang, pag nagbabasa ka, nanonood ka, pag tumitingin ka sa Facebook, parang kotang-kota na tayo. Nasaksihan natin ang hagupit ng dalawang bagyo na tumama sa Masbate. Tapos yung malakas na lindol sa Cebu, yung mga natupok ng apoy sa Davao. Idagdag pa natin yung mga kwentong korupsyon. Eh yan eh sa social level pa lang, panlipunang level pa lang. Eh meron ka pang sariling iniintindi, meron ka pang sariling problema sa hanap buhay, sa relasyon, sa anak, sa asawa, o kung minsan kahit sa samahan. Pero ito yung pananampalataya na sa gitna ng napakaraming dahilan para ikaw ay tumigil, pinili mo pa rin magpatuloy na gumawa ng tama. Alam mo na kung minsan, hindi pala minsan, alam mo na ninanakawan ka na, pero hindi ka pa rin tumitigil sa pag-abot ng tulong sa nangangailangan na kung minsan sa iniisip mo dapat gobyerno ang mayroong responsibilidad nito. Iyon ang pananampalataya. Pananampalatayang totoo, tahimik, tapat, at nagtitiwala. Paano natin maisasabuhay yung pananampalataya natin ngayong week na to? Gamitin natin yung pananampalataya natin kahit maliit.
Yung halimbawa, ngayon, namumroblema ka bukas, yung simpleng dasal lang na, Lord, bahala ka na nga. Maliit na pananampalataya iyon, pero may laman. Ano pa? Yung pag-share natin ng gospel, yung pagko-comment natin, kung tutusin, malaking bagay ba yung pag-share na yon sa tingin mo? Yung i-click mo lang yung forward para ma-share yung gospel? Tutuusin, napakaliit na bagay lang nun. Napakaliit na bagay lang na i-click at i-forward sa ating mga ka-group chat, sa ating mga kapamilya, kaibigan, kamag-anak. Pero kahit maliit na bagay yon, tingnan mo yung epekto nito. Merong mga taong naliligtas, merong taong naliliwanagan. Maliit na bagay yon. Pero sa dulo nito, sa likod nito, kaya mo siya isineshare dahil naniniwala ka na may maitutulong ka sa mga may pinagdadaanan ngayon. Di ba maliit na pananampalataya lang? Pero tingnan mo kahit maliit, you bless other people. Hindi sa padamihan, kundi ano yung iyong puso sa ginagawa mo. Kahapon, may, may nagkukwento sa akin. Sabi niya, ano po ba ang pwede namin gawin? Parang meron akong kasama, ka-office mate na depressed na depressed. Eh, hindi ko po alam, Kuya Sam, kung ano maitutulong ko. Kaya ginagawa ko na lang po, eh, pino-forward ko na lang po yung Word of God. At sabi niya, napakalaking tulong daw nun. O you see, sa iyo, lang, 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 lang yung ginagawa mo na pagpo-forward. Pero sa ibang tao, ang laking bagay nito. Yon ang maliit na pananampalataya, pero kayang baguhin ang tao. Let us pray. Panginoon, salamat po sa paalala mo ngayon. Maraming beses na po ako napapagod at nagdududa. Pero salamat dahil hindi pala kailangan malaki ang pananampalataya. Kailangan lang namin itong gamitin. Tulungan mo ako maging tapat sa maliit na bagay, maging masaya sa paglilingkod, at matutong magtiwala sa iyo sa lahat ng oras. Palakasin mo ang aking loob at patuloy mo akong hubugin bilang tapat mong lingkod. Amen. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, nagpapaalala, halina, tayo ay lumalim at mamunga, lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all. Happy Sunday po! Huwag kakalimutan magsimba or umattend sa inyong mga church activities.